2-4. Ah, magkano? 2-4. Ay mga kapatid, pagka binili kasama na yung ibon, pati may nest box. Kumbaga ikakasa mo na lang, babitamins mo na lang.
Morning sa mga viewers.
Na, ayan, inaantok pa, no? Ah, wala siyang ano, hindi.
Ano naman?
Dito sa mga ayan, oh, Lutino.
Disino
Green, ano, ang ganda nito. Magkano back to back trip mga kapatid? Magkano naman ito, boss?
1,000 na lang yan.
Magkano naman? Yung pa rin yung number niyo. Ayan po mga kapatid, bali nandito ulit tayo sa grotto. Ayan. Mag-update lang po tayo ng mga ibon. Ayan. Ayan mga kapatid, kape muna tayo. Nagpaparamdam na po mga kapatid si ano, Bagyong Pepito. Ayan. Ayan. Nasa loob lahat yung mga tao kasi umaambon mga kapatid. Ayan, oh. Ayan po mga kapatid, bago tayo mag-umpisa, baka pwedeng makahingi ng like and share at subscribe po. Ayan, maraming salamat po mga kapatid. Tara, samahan nyo ako, mga ibon. Ayan po mga kapatid, nandito tayo kay Boss Khalid. Update lang natin yung presyo. Boss, good morning. Ano ba ang unahin natin?
Morning sa mga viewers.
Na, ayan, inaantok pa, no? Ayan, oh, mga parakit ni Boss.
Yan ah. Yan yan. Yan, labas mo yung kulay pink natin na ibon ko. Isang pares, may isang pares na yan. Ito malagay dito. Dito, highlight lang natin.
Ay, magkano presyo nga pala rito?
Bigyan na lang namin ng 450 pares, magugulang yan.
450, ayan mga kapatid, ha, mga gulang na yan, ha. Dito boss, magkano?
Dito pare. Okay dyan pare.
Magkano? Magkano?
Okay.
Ayan mga kapatid, ha, okay kay Boss Khalid, ha.
Negotiable pa yan.
Negotiable pa naman ito mga kapatid, ayan. Lalaki ng size.
Dito boss, sa mga kakatel, magkano sa Lutino?
Lutino natin, bigay ko na lang ng 2.5 pares.
2.5 pares mga kapatid ha. Tawag lang kay Boss Khalid ha. Ayan. Lagay na lang natin mga kapatid yung number ni Boss Khalid sa link. Ayan ha. Dito sa albino boss, magkano?
2,000.
2,000. Ayan. Ang lalaki ng size mga kapatid oh. Ayan oh. Dito boss, magkano? Ganun din.
1.8 lang yan.
1.8 dito mga kapatid ha. Sa parisan na to. Ayan oh. Gaganda oh. Oh. Dito naman boss, ganun din.
Sa mga mature natin, 2,000 rin na pares.
Ayan mga kapatid ha, sa mga mature 2,000 ang pares ha. Ayan. Mga mature na po yan. Ang gaganda oh. Kahit dito. Ayan mga kapatid, ang lalaki ng size. Ganda nito oh, parang agila. Ayan, balikan natin. Okay na boss. Okay na.
Ito, hapyaw lang to. Ah.
Ayan, gaganda oh.
Ayan, papa.
So ito nakatago na to boss. Ano ba to?
Sable na opaline.
Magkano naman dito boss sa blue?
1,000.
1,000.
1,000 pare.
Ayan ha, 1,000. 1,000 po mga kapatid ha.
Mamaya na sana umulan.
Oo, mamaya na. Dito naman sa mga ano ba ito mga...
Ano to, mga green pail. Yan, green pail.
Magkano naman pares dito boss?
Ang pares na ito, bigay ko na sa 1-2 pares.
Ayan mga kapatid ha, 1-2 pares dito sa mga green tail. Ayan ha.
Mag-display ka na ito, sa green pail pares.
Ayan oh.
Mag-display ka.
Ang gaganda nito mga kapatid ha. Dito tayo sa kabila mga kapatid. Marami rito eh. Ang daming mga dilawan uli ni Boss Khalid. Unahin natin to.
Albino Abs 1, 1K lang yan.
1K mga kapatid ha. Albino na Alps 1, 1K ano. Maganda po. Dito boss sa ano.
Ano yan? Ano agent ID? Ah, Lutino lang yan.
Magkano naman?
1.5 na lang pares.
Ayan mga kapatid ha, 1.5 na lang pares ha.
Walang rampa yung babae, oh. Parang opa pa yan, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Kaya nga, wala siyang ano, hindi siya ano.
Rampa, 1.5 na lang yan.
Ayan, 1.5 na lang po mga kapatid ha.
Pares na.
Tawag-tawag na po mga kapatid, habang di pa umaano si Pepito, nagpaparamdam pa lang dito.
Ayan, ano naman.
Dito sa mga Opapel, 1.5 na lang po mga kapatid ha.
Opa pail, 1.5 na lang.
Sa mga Opapel ni Boss Khalid, ayan, ang lalaki oh.
Ito, bronze.
Magkano naman dyan boss? Ay.
Bigay ko na lang ng 1.2 pares.
Ayan mga kapatid, mga bronze palo ng Alps 1, 1.2 na lang pares. Kay Boss Khalid lang ha. Oh, ayan oh. Yan mo naman yung mga mata. Namumula.
Ito, sino line to? Itong stable pastel opaline.
Magkano naman dito boss?
1.5 ito, 1K.
1.5. Ito, magkano?
1K.
1K. Ayan.
Ito, back to back dilute, bio dilute, tsaka green dilute.
Ayan oh.
1K itong back to back dilute, no?
Ito naman, 1.5 pastel opaline, yung ano, Pasipolino, yung niya.
Tapos ito, 1.5. Lutino. Ayun mga kapatid ha. Nakakita nyo mga kapatid ha. Narinig nyo na yung presyo ha. Kaso mga kapatid, talagang ano, masama ang panahon, umuulan.
Huwag pa naman, huwag naman sana.
Oo, wag naman sana lumakas para makapagbinta naman si Boss Khalid.
Huwag pa naman ano.
Dito naman mo sa mga parisa mo sa...
Disino tsaka Yellow Bulls Opaline, 3,000 na lang yan.
Ayan mga kapatid, 3,000 na lang po ito kay Boss Khalid ha.
Split Opa yung ano, yung Disino.
Yung Disino, ayan. Ang dami pong pagpipilian dito mga kapatid kay Boss Khalid ha. Ayan oh. Ito, napakaganda nito mga kapatid oh.
Yan, bigay ko na lang ng 1K yan. Peach Face, Lutino.
Ayan oh, Lutino, 1K.
1K na lang yan.
Ayan mga kapatid ha. Ang ganda nito. Ang lalaki ng size boss no. Kala mo hindi ano.
Yan, Bulselo lang. 1,000 na lang yan.
Magkano naman dito boss? 1,000 na lang. Ayan mga kapatid ha. Bull yellow, 1,000 na lang po. Ayan. Wala, lumalakas ang ulan boss ha.
Yan. Mamaya.
Dito naman boss, magkano naman dito sa ano ito? Alps 1 na albino?
Oo, ano. Hindi, ano yan, Abs 2, Albino, 1.5 lang yan pare.
Alps 2. Ayan mga kapatid ha, back to back albino na Alps 2, 1.5 ha. Dito naman boss, magkano naman dito?
Sa yellow 5 natin, 1,000 na lang dyan pare.
Ayan mga kapatid ha, 1,000 na lang daw po pares dito. Naku, umuulan.
Araw. Ayan.
Ha, pakita na natin lahat to boss para ano.
Ayan.
Pakita na to no? Ay, hindi pa.
Hindi pa, bronze follow rin yan.
Bronze palo mga kapatid ha. Magkano naman 1,000?
1,000 na lang yan.
Ayan. Dapat boss may tabing tayo rito no.
Oo nga, magtatabing kami.
Ayan. Dito boss, maganda to ah.
Lutino Opaline, tsaka ano yan, ano singsing, anong kulay? Green, Cremino Opaline yan, tsaka Lutino Opaline.
Magkano naman boss?
8K lang pare.
Ayan mga kapatid ha, 8K lang mga kapatid ha.
Dalawa kasi ito isa, oh.
Oo, ayan oh.
Ito 5K lang to. Alin dyan?
Ito mga kapatid, 5K lang daw po ito ha. Lutino Opaline, saka DC, ano ba ito? Cremino.
Cremino tsaka Lutino Opaline lalaki.
Ayan, napakaganda oh. Parang kamatis yung ulo.
Yan, 1.5, 5,000. Ito yung 8K, 8K.
Ito boss.
Cremino Opaline kasi yung babae. Yan, opa yung babae.
Ito po, mga, ayan oh.
Tignan mo yung babae, opa yan.
Ayan. Yung hen po, Cremino Opaline.
Pares ba ito, boss? Pares na to?
Tapos Lutino Opaline mga kapatid, bali 8K po ha.
Ako na yan. Wala, pare.
Ayan ha. Napakaganda po mga kapatid oh.
Oh, pare sa lalaki babae yan.
Napakarami pong bago kay Boss Khalid mga kapatid ha. Mga bagong dating lang ito mga kapatid ha. Dito naman po sa mga ano, magkano naman to?
Ano yan? Ano ID? Ah, ano yan?
Alba
Albino Opaline tsaka Cremino.
Cremino. Magkano naman boss?
Bigay ko na lang na yung ano, 3.5 pare.
Ay mga kapatid ha, may Alba, ano dito yung cock boss?
Alin ang lalaki dyan? Ito yung ano, Cremino.
Cremino. Ayun oh, ang ganda nito boss.
Albino.
Oo.
Split opa yung Cremino na yan.
3.5, 3.5.
Pare.
Ayan mga kapatid ha, 3.5 ha, mga bagong dating lang po ito kay Boss Khalid ha. Ayan.
Nung Biyernes hindi natin to nakita ha.
Ito, Crimino.
Magkano back to back Crimino, magkano naman boss?
Bigay ko na lang ng 2.5 yan, pares.
Ay mga kapatid ha, 2.5 na lang daw po pares dito kay Boss Khalid ha. Sa Crimino back to back. Pero lumalakas na yung ulan ha.
Wala pa, wala pa. Bomba lang.
Oo, pakita na natin lahat to boss para ano.
Pasadana. Ayan, ano lang yan.
Oo. Ito boss, magkano?
Pablo Pale Palo tsaka Blue Pale Palo.
Magkano naman boss?
1,000 na lang, pares.
1,000 pares mga kapatid ha. Back to back fail. Ayan na kay Boss Khalid ha.
Parang normal na lang yan, no?
Oo, dati ang taas nito ano.
120,000.
Oo.
Ito.
Ano pa?
Ano to? Bull Cielo.
Magkano naman boss?
1,000 na lang yan. Makinis na rin yan.
1,000 na lang po mga kapatid ha, parisan dito sa Bolsielo. Ayan ha. Dami pong pagpipilian po kay Boss Khalid mga kapatid ha. Saka marami pong bago si Boss Khalid ngayon na mga Crimino sa Lutino Opaline. Boss, dito magkano to?
Luti, ano yan, albino lang tsaka Abs 1. Abs 1 lang yan.
Magkano naman boss?
800 na lang, pare.
800 na lang po mga kapatid to ha. Kay Boss Khalid lang ha. Tawagan nyo agad ha.
Albino yung lalaki, yung Abs 1. White tooth opaline.
Ayan ha, napakaganda po nito ha. Dito sa ano, hindi pa natin nakita to eh.
Ito, albino lang din yan. 1.5 na lang, pare.
1.5 na lang daw po ito mga kapatid ha. Kay Boss Khalid ha, ayan ha. Okay, ito boss, magkano naman to?
800 na lang.
800 na lang po mga kapatid ha. Ayan ha. Ayan ha.
Pablo Perso tsaka Blue Perso, 800 na lang yan.
Ayan, 800 na lang mga kapatid.
Ano niya, Reynan? Yellow Bulls Opaline tsaka Lutino Opaline.
Magkano naman dito boss? Ang ganda nito oh.
3.5 na lang, 3.5.
Namumula ang ulo po mga kapatid ha. Saka yung buntot oh. Kitang kita oh. Magkano naman?
3.5.
3.5 po mga kapatid ha. Presyohan dito kay Boss Khalid. Ayan, ayan. Napakaganda po. Pulang-pula ang ulo oh. Kahit nandito na si Pipito. Ito boss.
Lutino lang yan, 1.5 lang.
Lutino po mga kapatid ha. Back to back. 1.5 na lang po. Ayan oh. Kay Boss Khalid lang po ha. Tawag ko po agad mga kapatid. Maraming bago kay Boss Khalid. Dito boss, napakaganda nito.
Lutino, ano na lang, 1.3 pares.
1.3 pares mga kapatid ha.
Oh.
Vicino. Tapos dito.
Ito naman, back to back bronze palo, 1.5.
1.5 back to back bronze palo na.
Opa na tong isa, ha? Opa na itong isa. Opa na yung bronze palo yan.
Ayan mga kapatid ha. Ang ganda nito. Saka ito mga kapatid oh.
Ito, personata.
Magkano naman dito boss yung personata mo?
2.5 na lang yan, Belgium line yan.
Ayan mga kapatid ha. Basta mga personata mga kapatid, hindi nagbabago ang presyo ha.
Jason Bernardo line yan.
Oo.
Ito, 1,000 babae.
Ito mga kapatid ha, 1,000. Napakaganda rin ito. Ang laki ng size oh. Ganda nito mga kapatid ha, kay Boss Khalid ha.
Ito, mamaya itong araw natin.
Pang ano natin. Ayan po mga kapatid oh, kay Boss Khalid. Magkano to boss?
Ayan, mga normal, 800 na lang.
800, 800. Ito 800.
Ito, 1.2.
Ayan.
Pale palo ba?
Pati nga, boss.
Ito, pale palo.
Ah, pale palo.
Green pale lang yan, 1-2 na lang pare.
1-2 na lang po mga kapatid ha, paresang kay Boss Khalid. Ang gaganda. Ang daming pagpipilian po mga kapatid ha. Tawag lang po agad kay Boss Khalid oh. Lalo to sa mga krimino, ito oh.
Back to back yellow bulls, opa.
Lalo to oh. Magkano naman dito, boss?
2-5.
Ay po mga kapatid ha, 2.5 dito pares ha. Ang ganda oh. Tawag na po agad ha. Grabe, ang gaganda. Ang daming pagpipilian po kay Boss Khalid. Yan, boss.
Ito, Lutino, tsaka pastel, 1-5.
Ito, Lutino sa pastel mga kapatid, 1.5 po, ayan oh. Napakarami pong pagpipilian.
Ito, meron tayo itong ano, gray yan, gray ah.
Ano bang,
Hindi yan ano, hindi yan yung black.
magkano naman to, boss?
Bigay namin ng 1-5 pare.
1.5 na lang daw po ito mga kapatid ha. Ayan oh.
Babae lalaki yan.
Babae at lalaki na po ito.
Ha? Anong year ito?
Wala na, boss? Ah, ito pa. Ito.
Abs yan. Cremino tsaka albino.
Magkano naman ito, boss?
1,000 na lang. Sa inyo, madam.
1,000 na lang daw po ito mga kapatid ha. Ayan ha. Nako, magulo na.
Kapay mo muna, dos. Tingin ko parang babae yan.
Ayan, boss.
Magkano budget niya sa lalaki?
Boss, magkano rito?
1,000 na lang yan.
1,000 na lang. Ayan mga kapatid ha. Napakaraming pagpipilian po.
Ito lang ano ko yung ano.
Ayan ha.
Wala, ito lang yung ano.
Yung red factor mo, boss. Kaya po mga kapatid na may tinatago rito si Boss Khalid. Ayan mo yung RF ni Boss Khalid oh. Pares na ba ito, boss?
Oo, babae lalaki yan. Banded pa lang.
Magkano naman?
25.
35,000.
Oo.
Ayan mga kapatid ha, 35K kay Boss Khalid ha. Pares na po yung RF niya oh.
Tagal na lang kasi sabi niya. Sige, kahit na ano na, 1-4 ko.
Ayan oh. Pakaganda. Ayan. Wala na, boss.
May kukuha yan. Ewan ko sino kukuha sa akin yan. May nagpapatabi yan eh.
Ayan po mga kapatid, bale ilalagay ko na lang po yung number ni Boss Khalid sa link. Ayan. Ito pala, meron pang pinahabol. Boss, magkano rito?
Ito, 1.5 to, albino, ano, 1,000 na lang to.
Ay, 1,000 na lang. Tapos yun sa dilawan mo, magkano sa mga Lutino?
Sa dilawan natin, 1.5 ang pares.
1.5 pares dito mga kapatid sa mga Lutino ni Boss Khalid. At ito pa, magkano naman to?
Parblo Opa. 500 na isa sa mga malilinis.
Ayan mga kapatid, sa mga malilinis, 500 ang isa po ha. Ayan ha.
Ano mo kung pakikirat?
Ayan, ayan. Ano ito, boss? Ganito na ba ang kulay nito? Ayan oh.
Yung zebra,
Okay na, wala na.
700 lang. Alin na? Meron pa, meron pa.
Ali pa, boss. Hindi, punta ako dyan.
Sige, punta ka na lang dito. Ito, na ano mo na to?
Ah, hindi pa.
Magkano? Oo, pwede na yan.
Ayan po mga kapatid, ha, medyo madilim lang. Medyo umaambon kasi mga kapatid sa masamang panahon.
Ano yan, babae yan? Tingin mo, babae ba?
Ayan po ha, boss magkano rito? Ayun oh, ang gaganda nito mga kapatid ha.
Ito, dos. Bigay mo sa kanya. Ito, 250 na lang. Ito, 2, 2, 3.
Teka lang mga kapatid, medyo busy lang si Boss Khalid. Ayan. Dito boss, magkano pa rin?
Sa Yellow Bull, sa 1,000 sa mga Lutino, 1,500.
Ayan mga kapatid ha, sa mga yellow balls, 1.5 sa mga, ay sa mga Lutino 1.5 sa mga yellow balls, 1,000.
Pares-pares lang yan.
Napakaganda po, ang daming pagpipilian po kay Boss Khalid.
Ito, mga green tail din to, ano.
Ang
Nagkagulo rito, dumating ka lang, nagkagulo na rito sa akin.
gaganda oh. Ang dami. Magkano naman sa mga green pill mo boss?
Sa mga green tail natin, 1,2 lang ang pares.
1 to pare sa dito.
Sa magugulang lahat yan.
Ayan oh.
Ito yung abs natin, Lutino Opaline, 500, lalaki to.
Ayan mga kapatid ha. Ayan, Boss Khalid, pasensya na, nagulo yung kamana mo.
Okay lang yan, ayusin ulit namin yan.
Oo, ayan.
Ano
Ayan po mga kapatid, ito pala, meron pa palang marami niyan eh.
pwede mong yan, i-thumbnail mo na lang.
Oo, ito pala oh. Pero anuin ko yung ano mo.
Ha? O, pwede rin.
Ang ganda nito oh. Magkano naman?
Hindi yan yung bawal ha, rare yan ha.
Oo.
1.5 ang pares niya.
Ayan mga kapatid ha. Ang ganda oh. Anong ano nito boss?
Java Pink.
Java Pink. Ayan mga kapatid, 1.5 pares.
Okay na po, salamat.
Aray ko, nangangagat pala yan.
Nakuha rin yan eh, may benta sa amin. Ako lang kung sino kumuha eh.
Okay na.
Okay na yan.
Ayan po mga kapatid, ang dami pong pagpipilian po kay Boss Khalid. Tawagan nyo na lang po si Boss Khalid. Ilalagay ko na lang po yung link niya, ay number niya sa link.
Yan na lang. Yung pati Facebook ko na ano rin. Okay.
Oo, ayan. Pati yung FB ni Boss Khalid, message mo na lang.
At saka ano, halimbawa pag kumuha sila sa akin ng mga around 1,000 pataas, may minus 100 yun, lalo-lalo pagka-subscribe ni Kuya Jom's TV. Yan.
Ayan, maraming maraming salamat ka.
Pagka around 2,000 naman, 200 naman ang bawas.
Ayan, salamat Boss Khalid.
Hindi kaya.
Ayan mga kapatid, tawagan nyo na lang po si Boss Khalid ha.
Breeder nga sa isla benta ko eh.
Salamat. Okay. Boss, good morning, Boss BP. Ayan, good morning. Ayan po, good morning si Boss BP. Ayan, mayroon po siyang mga bago na naman na dilawan. Magkano naman dito, boss?
Ito, 2.5.
2.5 po ha, mga kapatid ha.
Medyo maganda dilaw niya. Parang ano na yan.
Oo, ang ganda nga eh. Parang may pagka-emerald, ano?
Butter. Buttercup na yan.
Ayan, dito naman, boss.
Ayan, at 2.2 lang yan.
2.2. Ayan, mga kapatid ha.
Ito, wala to, sold na.
Wala na to. Ayan, ha. Shout out sa nakabili nito ha. Sold na. Pero may bago na naman dito si boss. Ito, oh.
Ayun pa rin, chapter natin.
Magkano naman dito, boss? Ayan.
2.5, negotiable.
Ayan mga kapatid, mayroong shop sale si boss. 2.5 negotiable ha. Ayan, ang ganda nito mga kapatid ha. Dito naman po sa Alps 1 ay sa ano?
Ayan, pare, pero yung kwan, 500.
500 yung perso.
Oo, ito naman isa, 250. Yung green opa.
Ayan. Talagang hindi nagbabago yung presyo nung ano, mga wild type ano boss no?
Oo.
Ayan, mga perso.
Dito.
Yan, nag-iisang Lutino, babae yan.
Ayan mga kapatid ha, isang Lutino babae. Magkano naman dyan, boss?
450 na lang.
450 na lang po ang isa mga kapatid ha. Tawag na lang po kay Boss PB ha. Habang hindi pa lumalanding si Pepito.
<laughs> Ito naman, mga pamoster.
Sumabit yata ano. Ano ba itong, anong ibon to, boss?
Society.
Society.
Pamoster sa gold yan, 200 isa.
200 ang isa mga kapatid ha. Pamoster sa mga gold dyan. Ayan oh. Ganda nito mga kapatid. Tapos yan boss, sa'yo ba yan?
Oo.
Kasama na ba cage niyan?
Ito si Apple, nabili na.
Ay. Ay, nabili na. Bilis ah.
Oo, ito.
Ang aga, no?
Oo, sold na yan, sold na.
Shout out sa nakabili mga kapatid ha.
Oo.
Ano boss, kasama na yung cage?
Ito naman, ano, 1.8.
1.8. Tapos,
Oo, tapos ito, 600.
600 to, ito. Lahat na.
600, oo. Pagka, ano, 2.4, eh, no?
2.4.
Oo, 2.4 na lang.
Ah, magkano?
2.4.
Ay mga kapatid, ha, pagka binili kasama na yung ibon, pati may nest box. Kumbaga, ikakasa mo na lang, babitamins mo na lang.
Oo.
Ayan, 2.4. 2.4 po ba?
Ayan, oo, 2.4, pwede na.
Ayan, no?
Oo, meron pa, oh.
Oh, ayan, no? Oo nga, ano ang tawag dyan, boss?
Parang box lang siya para madaling maglinis. Yakap lang.
Ah, oo, ayun nga, boss. Ayan po mga kapatid, ha, 2.4, ha, kasama na ang case, may ibon ka na. May nest box na mga kapatid. Ganon din dito, boss.
Oh, ito naman, 2.6, medyo mas mature yan.
Ah, mas mature to.
Mga dilaw.
2.6 mga kapatid, ha, kasama na lahat na to, ha.
Oo, kasama na. Oo.
Ayan, oh. Ang ganda. Boss, lagay ko na lang po yung number mo. Okay, salamat. Thank you. Ayan po mga kapatid, nandito tayo kay Boss Dennis. Boss, good morning. Sakto-sakto, nag-aalmusal lagi ah. Parang wala na ho yata yung sangkunyon nyo.
Oo, wala na. Pinahold nung ano, boss ko.
Ah, ayan.
Kasi daw, napakababa ng price eh.
Oo nga, yun nga, may nag-ano nga sa akin. Dito boss, magkano?
Ganun pa rin, 25.
Ayan, 25 mga kapatid ha, kay Boss Boss Dennis, ayan.
Green split Lutino. At saka Lutino.
Ayan.
7 months.
7 months eh, ilang taon pa ito bago i-breed?
2 years, my
2 years, medyo matagal ano?
2 years.
Oo, ayan. Kailangan talaga magulang na magulang. Ayan po mga kapatid ha, kung sino pong may gusto po dito sa ano ni Boss Dennis, tawagan nyo na lang po. Complete papers po to, ano po? Ayan po. Ayan, papakita ni Boss Dennis, ayan. Yung pa rin yung number nyo, boss, no? Boss, salamat.
Oo.
Salamat. Ayan po mga kapatid, bali dito ko na lang po tatapusin po yung aking video. At sana po, pagka ano, tawagan nyo na lang po si Boss Dennis doon sa kanyang ibon sa Indian Ringneck. Ayan po mga kapatid, maraming salamat po. Ito medyo masama talaga ang panahon. Ingat-ingat po tayo sa Bagyong Pepito. Kawawa naman po yung mga kababayan ko dyan sa Bicol. Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang po. Salamat.